Ngayon nga may nagsabi na acetone na may sabon na panligo, tapos yung isa Neltex na pang P V C at magic pen ang ginagamit para sa paggawa ng palabunutan sa itik at sa sisiw.
Glue. Kaya
Kaya naman naghanda na agad ako ng aking mga kailangan. Yun na nga yung mga sinasabi nila, pero wala pa nga pala akong magic pen.
gumupit
Gumupit na rin ako ng papel para sa pagguguhitan natin. Grabe, hindi na tayo natapos sa ating pananaliksik, pero syempre pagbibigyan ko kayo dahil sabihin ninyo ay ini-snub ko kayo.
ka o
Una ko nga palang ginamit ay yung panlagay sa P V C. At nagsulat nga lang pala ako dyan ng tatlo na number one sa tatlong papel.
Aba, baka ito nga yun ano. <laughs>
Matapos nga yun ay sinunod ko namang isulat itong glue at nagsulat nga lang pala ako ng tatlong B sa tatlong papel. Pero para sa akin ay hindi ito kasi pag natuyo ito para pa rin siyang basa. Ito na nga pala yung ating huling isusulat. Ito yung acetone na merong sabon na panligo. Ang ginamit ko nga pala dyan ay Safeguard. Tunaw-tunaw ko muna nga pala siya bago ko siya isulat. At nang natunaw na nga siya, ito nagsulat na ako ng tatlong number three. Ito na ang ating the moment of truth. Ito nga pala yung sinulatan natin ng glue at yan, tingnan ninyo mga lodi. Tuyo na siya eh pero para pa rin siyang basa kaya hindi ito yun. Ito naman yung sinulatan natin ng panlagay sa P V C at ito ilagay na natin. At yan nga mga lodi oh. Ala, ang galing. Katulad na katulad niya nga yung palabunutan sa sisiw at sa itik. Pero kita niya naman oh, halatang halata yung sulat niya pag tuyo na siya. Ito na nga yung huli, yung acetone at saka sabon. Alo, ang galing mga lodi oh. Pero kita nyo, halata pa rin yung sulat niya mga lodi oh. Pero pag nilagay mo sa tubig, wow! Alin kaya sa ating mga ginawa?